Pero usahay ang atong inampuan wala mag-engage sa Dios. Asa nag-engage? Sa imong kaguol. Sa imong problema. When we pray, our heart should be focused on God. Dili didto sa problema. Usahay manggod kita bisag karaan na tang Christian, mga igsuon, biktima gihapon ta ani. Ug dili ko exempted ana. While naa ako'y dagko-dagko nga problema, murag huot na akong dughan magpamalandong. Ampo ko sa Ginoo, "Lord, tabangi mi Lord, tabangi mi Lord." Pero sulod sa akong kasing-kasing, naka-focus sa problema. Pero nitawag ko Ginoo, kaagi mo ana. Gi-correct ko sa Holy Spirit ana. Then the Holy Spirit told me, ingon pa niya, "Focus on God. Focus on the provider, not on your needs. Focus on His power, not on your limits." Kana mga limitations nato. Mao na nga daghang panahon, at tinuod lang, bisan ako, bisan kamo siguro, kaagi ani, inig human na to pray, mura na gihapon wala na pray. Kaagi mo ana? Nag-pray lagi pero ambot lang lagi ani o unsa ni. Mao na inig abot sa panahon nga naay grasya ang Dios nga motubag siya luyo sa atong kinaiyahan sa pagampo, unsa may reaksyon nato? "Wala jud ko nagdahom nga mahitabo ni." Pero nagampo ka. Ngano man na? Because your heart, while you talk in your prayer, wala mag-engage sa Diyos. Nag-engage ka didto sa imong pagkinahanglan. "Lord, kinahanglan kay nako ni Lord. Lord, kani Lord, kani Lord." Pero dili kay ka-focus sa Ginoo didto sa imuhang need. So unsa may buhaton diay nato? Focus on the giver, not on the gift. Kung mag-pray ta sa Ginoo, di ta dayon mangayo, "Worship the Lord, worship the Lord." Kinahanglan mo grow ta sa atong pagampo. Tinuod man ang giingon nga, dili man patas-anay ang pagampo, pastora, pagkasing-kasingay man na. Tinuod na siya. Unsa may pulos sa taas nga pagampo, nga di man kinasing-kasing. Pero sultian ta ka, igsuon, dili ka makataas og pagampo kung dili na siya kinasing-kasing. Lisod magampo og taas, magduka ka ana, makatulog ka ana. Apan kung kinasing-kasing imong pagampo, dili nimo kaya, nagbubo ra imong inampuan, kulang para sa imuha. Ngano man?
Kanang ma-in love ka, di ka gusto mo hawa. Gusto ka kanunay maging istorya. If you are in love with the Lord, if you love talking to your God, igsuon, umura kaayo ng 30 minutos para sa imuha. Gusto pa kag more. While ginaistoryahan ko sa Ginoo ani, grabe kaayo ang pagigistorya sa Ginoo sa akong sulod. Nga na-realize nako the Lord allowed many problems sa akong kinabuhi because the Lord wants to increase. The Lord wants to kana ganing increase the growth sa akoang prayer life. Siguro makapangutana kasi mong kaugalingon, daghan kalisod ani, uy, daghan problema. Focus on your God. Naa say message nga nung nakaabot ang mga problema. Kay gusto sa Ginoo nga ipakita nato, there are problems. But I am here. Naay mga problema. Pero kaya nako ng problema. Basta naa ako. Muduol ka nako. Fervent prayer. A fervent prayer is a persistent prayer. Kanunay. Mapadayunon. Dili nga sinabado ra gyud ning akong ampo, pastora. Unsa man na ginamos? Di ba na may sinabado nga ginamos? Oh, gamoson, sinabado daw ni siya. Ang atong pag-ampo should be persistent. Lain man tag way sa pag-ampo. Dili ko maingon ninyo sunda ang ako. Pangitaa ang inyong sistema. Ya akong gidasig, dili lang ni para sa mga idaran lang nimo, igsuon, sultian ta ka naay problema imong espirituhanong kinabuhi. Dili natural sa usa ka Kristohanon nga dili ganahan mo ampo. Usahay ginapaka-normal na nato, natural naman yun na, di ta ganahan. Moabot gyud na siya. But that is not the natural, that is not the normal life of a believer. The normal life of a believer, nga kita kanunay makig-uban, ganahan ta makig-istorya sa Ginoo. So kung dili na gani ta ganahan mo ampo, naay suliran ang atong espirituhanong kinabuhi. Now, sa may buhaton nato ana. Ampuan nimo imong kaugalingon. Atong idangoy mo sa Ginoo, Lord. Naunsa naman ko, Lord? Tabangi ko, Ginoo. Maluoy ka nako, Lord. Gusto nako gini-renew ang akong gugma. Katong in love kaayo ko nimo. Katong ikaw akong first love, Lord. Nadawat karon. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Pabilin ta sa pagtindog as we sing.